Last time is pinutol ko yung mga ito. Ayan, pinutol ko siya. As kung makikita nyo sa labas, ano pa kami, winter time pa. So, ito yung ginawa ko na experiment na pinutol ko sila December. And
So ito yung after ng pagputol ko at ipapakita ko sa inyo kung ano na ngayon ang kalagayan ng aking kalamansi. So it's better to prune talaga the fruits para po magkaroon ng maraming bunga at maraming bagong young na tutubo ng mga branches. Ito na, ipapakita ko na sa inyo.
Hello everyone, welcome to my YouTube channel. How are you? And I hope you enjoy your life as if there's no tomorrow. Kahit may problema ka sa life, just keep on going and always be happy. I hope you enjoy watching my video and always have fun.
Hello everyone, in today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ita-transfer yung aking, we are in Germany right now, and may sunshine pa siya pero malamig siya kung wala na yung sunshine. So this time is transfer ko yung calamansi namin kasi nga may winter time dito, it's not good if hayaan natin siya sa labas. And as you can see, marami na siyang mga, eto magiging bunga tong mga to. Yan. And makikita nyo, super dami niya na namang bulaklak. So, kinating ko siya, pinoprune ko siya last December, last year, sa winter time. So, ito pala ang resulta ng pag-pruning kung magpo-pruning ka sa winter time. And ngayon, marami na naman siyang mga bulaklak. And ayan, bale, tinatanim namin siya dito sa garden namin kasi, ayan siya. Kasi pupunta kami sa Philippines every August. So, walang makakapag dilig sa kanya. So, para hindi siya masira, dyan namin siya laging itatanim namin siya sa lupa lagi para hindi siya masira. So, hindi namin siya kailangang diligan. Kahit hindi mo siya madiligan, still buhay siya. So, ngayon ililipat natin siya sa pot. So, dati yung pot na nilagyan ko doon is medyo maliit siya. So, ngayon ito, malaki-laki siya konti ngayon. So, lagyan muna natin siya ng mga bato-bato para may drainage. So, para hindi mag-stack up yung water. Ayan, ito yung ilalagay natin. Although, may drainage type na siya dito sa baba. Makikita nyo medyo ano siya.
Pero still, maglalagay pa rin tayo ng bato sa ilalim para ano siya, para hindi siya masyadong kuan. Lalagay natin sa ilalim. So, kaya ganito para may drainage talaga siya. And then soil. So makikita nyo dito, ito ay medyo ang tawag dito, hindi masyadong madikit yung mga soil dito. At ito naman medyo madikit-dikit siya konti. Imimix lang po natin siya. So medyo mabuhaghag po yung ating black soil para hindi mahirapan ang ating kalamansi na gawa ng panibagong roots. Ayan na siya. Guys, ito na yun. So, ayan na. At ilagay na natin siya dito sa loob. So, dapat level lang siya dito sa pot. Hindi masyadong malalim para hindi siya mahihirapan. So, kailangan straight siya. So, okay. And we will put more soil. So ito ang pinaka-importante din na dapat huwag natin kalimutan. Dapat diligan natin ng maayos after transferring the plants. So ganyan po yung ginagawa ko. As kung makikita nyo yung water, dapat hindi siya mag-stack up and then tama po yung ginagawa ninyo. So nakikita nyo, Makikita natin dito na yung tubig ay unti-unting nawawala. So, pag ganyan po, pag nawawala yung water, so that's the, yan ang magandang pagkalagay nyo ng drainage. So, dapat ganyan kasi ayaw ng kalamansi na may stuck up water sa mga roots niya kasi masisira yung roots, malalanta. So, dapat ganyan. Ganyan ang paglagay ng tamang drainage. So, ayan na po siya. It looks like this na. Ayan, nadiligan na natin siya. So, nakikita nyo. Wala nang water. So, that means it's very nice nga pagka ano kasi walang water na mag-stuck sa roots niya. So, ganyan dapat. So, and of course, ilipat natin siya sa may sunshine. So, because this time is still may sunshine pa. Dito natin siya muna ilagay. May labasan kasi hindi pa naman malamig lang siya sa gabi. So, dito na muna siya. Para ma-enjoy pa niya yung sunshine. And, yun na. So, ayan, nandyan na siya. So, dyan na lang muna natin siya hahayaan. Kung makikita nyo yung mga bulaklak niya na mga bago. Marami na naman tayong kalamansi by next year. And, ayan na siya. So, dito muna siya kasi may sunlight pa. Only sa gabi lang naman kasi medyo malamig. So, kaya hayaan na muna natin siya dito. Daghay kalamansi dong. Oh, kalamansi. <laughs> Chili. <laughs> Wow! Daghan naka-harvest.
Maanghang ang kalamansi mo, day.
Maanghang ang kalamansi. <laughs> Chili pala, chili. Nag-transfer man ko sa kalamansi, that's why.
Lusot na ko.
Unsa?
Nalusot! Excuse, excuse. Nakikita pa rin?
Of course, sus kadako sa chili.
Nasaan?
Asa pa? Nalipay ka sa imong garden?
Siyempre.
Lipay kayo?
Siyempre, basta na ka.
Ay, nako.
Unsa imong buhaton nanay mong chili ron?
Nag-ani ko mga sili.
Mag-ani?
Nag-ani ko mga sili, tapos kumain.
Kumain? Kainin?
Kainin.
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 Andun yung aming andun yung mga
Sometimes tindog ang mga sili, sometimes hanging. Bakit?
Maldito ka. Bad.
Depende sa edad, no?
<laughs> Laing sili imong gimindong. <laughs>
Ay, ikaw maldita?
Pag sure ha.
Ah.
Daghan pa kayo dong.
Marami pa.
Daghan na kahimuonong kuan. Chili sauce. Lipay kay ka. First time.
Nilaga ang aking lutoon.
Nilaga.
Hindi.
Ilaga.
Nilaga. Hindi ilaga.
<laughs> Lipay siya sa iyang garden uy. Daghan kayo siya harvest this time. Nga mga kuan kay giusob man gud namo ang system dire. Gihimong vegetable garden. Chili mo diha. Mahal ba ni kayong sili sa Pilipinas? Tagpilang chili sa Pilipinas? Dong, pila imong palit sa SM dong? Ang tulo ka buok sili pila?
Tulo pa go? Tulo pa kabuk?
Ay, pila to ka buok imong palit? Then how much? Then ingos nanay, ha?
Sa SM? Ha?
Oo. Then ingos nanay na unsa perting kamahala ba ani?
100.
100 piso no? And then pila ka buok ang sulod?
100.
O dire, pag gusto ka daghan kayo oh. Di ba?
Ay. Habanero.
Lipay kayo siya.
Kahang ka. Anghang na anghang. Habanero.
Anghang na anghang. Naapay mga dili gihapon siya. Dili pa siya red kaayo sa iyang gibiyaan. Naapay mga green, green, green. And of course, ang mga tomato. Everyday ra na namo siya kuhaon. Patanawa ko sa imong na-harvest be. Unsa ka daghan? Daghan kayo kag na-harvest.
Chili. Para sa chili sauce. Kadagko oh. Dagko kayo na oh. Pareho na gud na akong kamot kadako. Diba? Ang mga red lang yan. Ito yung kalamansi namin. Diba? Si Bungo or Marilyn? Murag ka ng Marilyn, oy.
Da.
Asan kang Bungo?
Kana pang kana kang bungko.
Ah, kana.
Kana kang Marilyn.
Asa kang Marilyn?
Diha kapita.
Kato.
Da kana.
Ah, they has to siya. Different color nga chilies. Cute, no? Chili sauce na niya himuong chili sauce.
Parang ikaw.
Ha? Wow.
Parang ikaw. Cute, parang ikaw.
Nindot kayong color.
Cute, parang ikaw.
Cute, parang ikaw.
Hmm?
Murag ikaw dong. Cute. <laughs>
Ako ang cute?
In unsa man dili?
Ako cute. Ah.
Kung may itinanim ay may aanihin. Ito yung mga nagawa ng husband ko last time. So, ayan. Masarap siya pang kuan, pang side dish. Kung halimbawa may mga kuan, dili sumod ang mga pagkaon kay tungod sa chili sauce mo na among ipambutang sa kuan para medyo dili siya sumod ang mga food. Ipapakita ko sa inyo yung aming luya ginger. That's ginger, chili, salad, and again chili, and chili more. Mga herbal chili again. Yan, big chili, and many more. And tomatoes. We still have tomatoes. So, ang iba hinarvest na ng asawa ko kahit green pa, pero yung iba hinayaan ng asawa ko. So, still chilies. And that's all for now. Thank you so much for watching. And I hope na-inspired ko kayo sa aking mga video. And maraming salamat sa panonood. And until next time, bye for now.